Po ba Mount Agad-Agad, declared na po siya as biodiversity?
Ah, ngayon sa kasalukuyan, yung uh, L G U pa lang ang nagdeklara na ito ay uh, conservation area. So ang habol natin,
Ah, ibig sabihin, wala, wala pa hong batas tungkol ho dyan sa pagiging conservation area ng ika nga po yung Mount Agad-Agad, Doc Aido.
ah, oo, lo- local ano ordinance pa lang, uh, Mike, pero isinusulong natin, kaya nga patuloy natin pinag-aaralan sa tulong natin mga eksperto, yung iba pang mga aspekto nito upang talagang maideklara na isang national conservation area.
Ah, dapat ho, ah, dapat ho, maideklara na yan kasi eh, nangangamba ko na baka sa mga susunod na mga panahon, Doc Aido, eh masira po yung kabundukan.
Pero yung first step, okay na eh. Oo.
Alam naman ho natin, may mga walang hiya din mga Pilipino, ano ho, na sinasamantalang kalikasan, pinuputol ang mga puno kapag ka hindi po yan nadideklara as conserve, ah, conservation ah, area.
Ayan, tama yung sinasabi mo. Oo, tama yan, Mike. At hindi lang itong Mount Agad-Agad. Meron din tayong mga iba pang mga pagpupunyagi uh, sa iba pang mga kabundukan uh, sa ating bansa, no? Kasalukuyan, merong uh, mungkahi, Mount Apo, no? Kailangan <laughs> din niyang protektahan mabuti dahil napakalaki ng epekto niyan sa lalong-lalo na dito sa Mindanao, no? At kayo nga, nandito kami sa Mindanao para dun sa aming call conference para nga hikayatin yung ating mga eksperto dito sa Mindanao na pag-aralan yung yung ganitong mga uri ng pananaliksik, uh, lalong-lalo na yung makakaapekto sa ating kalikasan.
Oo.